Sa Nepal, libo-libong Gen Z ang nag-alsa sa kalsada, hindi lang dahil sa social media ban, kundi dahil sa mas malalim na sugat: korupsyon, kawalan ng trabaho, at hindi pantay na lipunan. Ano nga ba ang tunay na ugat ng kaguluhan sa Nepal at bakit ang bagong henerasyon ang nagiging mukha ng pagbabago? Tara, sama-sama nating saliksikin. Pero bago tayo magpatuloy, ay kung bago ka pa lamang sa aking channel at gusto mong lumago pa ang iyong kaalaman, ay maaari mo bang i-like at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga susunod nating saliksik videos.
News from Nepal. The Nepal government on Monday deferred the second phase.
Alliance led by the C P N U M L party came out together to demand the withdrawal.
Sa mga nakaraang taon, unti-unting nag-ipon ng hinanakit ang mga mamamayang Nepali laban sa kanilang gobyerno. Matagal nang umiikot ang usapin tungkol sa korupsyon at nepotismo, mga politiko at ang mga kanilang pamilya na tila may pribilehiyong hindi naaabot ng karaniwang tao. Sa social media, lalo pang lumutang ang imahe ng mga Nepo Babies na nagpapakita ng marangyang pamumuhay, habang milyong-milyong kabataan ang walang maayos na edukasyon at ang mga magulang ay walang sapat na kinikita sa trabaho. Kasabay nito, ramdam ng kabataan ang kakulangan ng oportunidad.
Our hard work, our contribution. But what are we doing? We are bounded by the chains of unemployment, fleeing abroad in search of opportunity.
Maraming bagong graduate ang hindi makahanap ng disenteng trabaho, kaya't napipilitan ang ibang mangibang bansa upang magtrabaho. Ang Nepal ay isa sa mga bansang heavily reliant sa remittances. Malinaw na patunay na hindi sapat ang oportunidad sa loob ng kanilang sariling bayan. Sa gitna ng lahat ng ito, dumating ang isang kontrobersyal na panukala ng gobyerno. Ito ay ang pagbabawal sa ilang social media platforms. Para sa nakakarami, ito ay hindi lamang simpleng regulasyon. Ito ay isang atake sa kalayaan ng pagpapahayag, lalo na para sa henerasyong Gen Z na lumalaki at nakasanayan ang digital space bilang boses ng kanilang hinaing. Ang ban ay naging parang pagsakal sa kanilang karapatan.
Mula rito, sumiklab ang mga protesta. Gen Z ang nanguna sa kalsada. Dala ang galit hindi lang sa social media ban, kundi pati na rin sa malalim na sugat ng lipunan. Korupsyon, kawalan ng trabaho, hindi pantay na pamumuhay, at paulit-ulit na political instability. Sa mga lansangan ng Kathmandu at iba pang lungsod, nag-ingay sila laban sa gobyerno. Dala ang panawagang magkaroon ng pagbabago at tunay na pamamahalang makikinig sa tao. Ngunit ang naging tugon ng Estado ay higit pang nagpabigat sa sitwasyon. Curfew, pag-deploy ng pulis at militar, at paggamit ng tear gas ang sumalubong sa mga nagpoprotesta. Ang imahe ng kabataang Nepali na hinahabol ng puwersa ng gobyerno ay nagbigay diin lamang sa agwat sa pagitan ng liderato at ng mamamayan. Kaya naman napilitang lumaban ang mga kabataan dahil sa naging kilos ng mga kapulisan, gaya na lamang ng pagsunog nila sa mga ilang gusali ng gobyerno, pagsunog sa mga symbolic objects at monumento ng mga nagdaang lider ng Nepal. Maliban pa dyan ay isa-isa ding inatake at sinunog ng mga kabataan ang mga mamahalin o luxury cars ng mga opisyal. Giit nila ay hindi nila deserve na magkaroon ng mga ganito sapagkat hindi naman galing sa kanilang mga bulsa ang ginamit para bilhin ang mga ito, kundi galing sa kaban ng bayan na kanilang nilantakan at nilustay para sa pansariling luho. Ayon sa naitalang datos, maraming opisyales ang naging ganid at labis-labis ang paglustay sa kaban ng kanilang bayan. Kagaya na lamang ang dating Prime Minister na si Madhav Kumar Nepal. Nasampahan ng kaso si Kumar dahil sa pagkadawit ng pangalan nito sa Patanjali Land Scam. Isa si Madhav Kumar ang nag-approve ng isang kumpanyang nauugnay kay Baba Ramdev para bumili ng lupa na lumalampas sa legal na limit. Tapos ipagbibili ang lupa na may mataas na presyo. Hiniling ng Anti-Graft Agency na ibalik sa estado o palitan ng halaga na one hundred eighty-five point eight five million Nepali rupee o one point three five million U S dollars. At maliban kay Madhav Kumar, ay may ilan pang mga matataas na opisyal ng Nepal government ang naakusahan ng korupsyon, gaya ni Mohan Madahur Basnet sa kanyang Terramox corruption case, Giri Bandu sa kanyang Tea Estate scandal at Lalita Niwas na nasangkot sa land grab scam at marami pang iba.
Maliban pa sa mga ito ay naging sentro din ng galit ng mga Gen Z o kabataang Nepali ang mga Nepo Babies o Nepo Kid. Ang term na Nepo Babies ay ginagamit upang ilarawan ang mga anak ng mga politiko o may kapangyarihang tao na ginagamit ang kanilang pondo, koneksyon at posisyon para makakuha ng trabaho, kontrata o kahit negosyo na hindi dahil sa kanilang sariling kakayanan, kundi dahil sa koneksyon nila sa kanilang pamilya. Sila yung mga anak ng mga kawatang opisyalis ng gobyerno na walang ginawa kundi mag-post ng mga mamahaling gamit o mga marangyang lifestyle sa kanilang mga social media accounts na talaga namang nagpausok sa mga ilong at nagbigay galit sa taong bayan. Sa kasaysayan ng Nepal, maraming pamilya ng mga politiko ang nagbigay daan sa mga anak nila para magtagumpay sa iba't ibang larangan. Pero ang problema ay hindi ang simpleng privilege. Madalas, ang mga anak ng mga politiko ay nasasangkot sa mga isyu ng korupsyon, inefficiency at mga pondo na hindi nagagamit ng tama. Isa na dito si Shrinkhala Khatiwada. Si Shrinkhala Khatiwada ay isang kilalang personalidad sa Nepal. Naging Miss Nepal World twenty eighteen siya at lumaban din sa international pageant. Bukod dito, graduate din siya ng architecture sa Nepal na nakapagtapos ng Masters in Urban Planning sa Harvard University. Isang bagay na proud na proud ipakita ng kanyang mga supporters. Pero hindi maikakaila, anak siya ni Birod Khatiwada, isang senior politician sa Nepal. Kaya nga marami ang nagsasabi na kahit gaano siya kagaling, hindi niya maiwasan ang bansag na Nepo Kid. Dahil mula pa lang sa simula, may advantage na siya kumpara sa ordinaryong kabataan. Ngayon, sa gitna ng krisis at protesta sa Nepal, si Shrinkhala ay naging isa sa mga target ng galit ng Gen Z. Ang dahilan? Social media. Makikita siyang nakatravel abroad, naka-designer clothes, at paminsan-minsan ay nakikita sa lifestyle na hindi kayang abutin ng karamihan sa Nepalese youth. Habang ibang kabataan ay hirap makahanap ng trabaho at nakikipaglaban sa inflation, siya ay nakikita bilang simbolo ng pribilehiyo at inequality. Dahil dito, marami ang nag-unfollow sa kanya na halos one hundred thousand followers ang nawala sa Instagram niya matapos sumiklab ang hashtag NepoKidTrend.
Para sa mga kabataan, hindi man siya direktang kinasuhan ng korupsyon. Ang kanyang image bilang anak ng politiko na nakaka-enjoy ng luxury life ay nagiging representation ng malaking agwat sa pagitan ng elite at ordinaryong tao. Sa madaling salita, si Shrinkhala ay naging poster girl ng galit ng Gen Z laban sa sistema ng nepotism at korupsyon. Kahit wala pang matibay na ebidensya na siya mismo ay sangkot sa misuse of public funds. Maliban kay Shrinkhala ay hindi din mawawala sa listahan si Saugat Thapa. Si Saugat Thapa ay isa rin sa mga tinatawag na Nepo Kids sa Nepal. Anak siya ni Bindu Kumar Thapa na kasalukuyang law minister ng bansa. Dahil dito, automatic na nakaposisyon siya sa mata ng publiko bilang isa sa mga privileged youth na galing sa political family. Kung titignan sa social media, makikita ang mga post ni Saugat na puno ng foreign trips, luxury cars, branded clothes at masasarap na kainan. Para sa marami, parang wala siyang problema sa buhay. Samantalang ang karamihan sa kabataang Nepali ay struggling sa unemployment at mataas na presyo ng bilihin. Samantala, ito naman ang nagiging dahilan kung bakit siya ay isa sa mga target ng galit ng Gen Z. Una ay ang lifestyle flaunting. Parang ipinapakita niya kasi na afford niya ang lahat ng bagay na hindi kayang abutin ng isang ordinaryong Nepali youth. Pangalawa, symbol ng privilege. Sa halip kasi na makita bilang successful dahil sa sariling effort, nakikita siya ng marami bilang produkto ng political power ng kanyang pamilya. At ang pangatlo, representation ng inequality. Habang ang mga kabataan sa Nepal ay nagpo-protesta laban sa korupsyon at nepotism, siya naman ay nakikita na parang proof na totoo ang sistemang pinapaboran ang anak at pamilya ng nasa poder. Dahil dito, si Saugat ay madalas mabanggit sa diskusyon tungkol sa Nepo Kids of Nepal. Wala mang direct case laban sa kanya tungkol sa misuse of public funds. Para sa kabataan, sapat na ang kanyang image ng karangyaan para maging simbolo ng kanilang hinaing laban sa sistema. Sa mata ng Gen Z, si Saugat ay hindi lang simpleng anak ng politiko, kundi isang representation ng inequality at kakulangan ng transparency na matagal nang bumabalot sa gobyerno ng Nepal.
Maliban dyan ay pasok din sa ating listahan si Smita Dahal. Si Smita Dahal ay apo ng kilalang political leader na si Pushpa Kamal Dahal na mas kilala bilang Prachanda, dating Prime Minister ng Nepal. Dahil dito, lumaki siya sa pamilya na nasa sentro ng kapangyarihan at politika ng bansa. Kilala si Smita hindi lang bilang apo ng politiko, kundi pati na rin bilang singer at public figure. May mga kanta siya na nai-release na at active din siya sa entertainment scene. Pero gaya ng ibang Nepo Kids, hindi siya ligtas sa mata ng mga kritiko, lalo na ng mga Gen Z protesters. Ano nga ba ang ikinagagalit ng mga kabataan sa kanya? Una, lavish lifestyle. Madalas makita si Smita na naka-branded outfits, nagta-travel abroad at may connections sa entertainment at politics na parang silver platter ang dating. Pangalawa, inherited privilege. Para sa marami, mas madali ang daan niya sa fame at opportunities dahil galing siya sa pamilya ni Prachanda na matagal nang nasa posisyon ng power. Pangatlo, tone-deaf image. Habang maraming kabataan ang walang trabaho at struggling sa araw-araw, ang post niya ay nagre-represent ng life na malayo sa realidad ng karamihan. At ang pangapat, symbol ng elite class. Tulad nina Shrinkala at Saugat, si Smita ay nakikita bilang embodiment ng inequality, isang mukha ng political dynasty kids na hindi nararamdaman ang kahirapan ng ordinaryong mamamayan. Kahit wala siyang direct corruption case, siya ay naging target ng galit ng Gen Z na nagsasabing ang ganitong klase ng pribilehiyo at lifestyle ay produkto ng political system na puno ng nepotism at korupsyon. Sa madaling salita, si Smita Dahal ay hindi lang apo ng dating Prime Minister. Para sa mga kabataan, isa rin siyang representation ng elite bubble na gusto nilang labanan. At dahil may social media at internet, ang mga kabataan ay nagsishare ng videos ng mga Nepo Kids, gaya ng mararangyang pamumuhay ng ilang mga anak ng politiko kumpara sa kahirapan nila. Pinukaw nito ang damdamin na hindi lamang paminsan-minsan, kundi araw-araw nilang nakikita yung hindi pagkakapantay-pantay ng pamumuhay sa kanilang bansa. Kaya naman, nang isinagawa ng gobyerno ang social media ban at mga bagong regulasyon o bill na magpapahirap sa paggamit ng internet, pagpapahayag, nagsilbi itong mitsa o spark na nagpasabog ng galit. Kasi nakita ito hindi lang bilang problema sa teknikalidad, kundi simbolo ng pagkontrol.
Sa huli, makikita na ang punot dulo ng sigalot sa Nepal ay hindi lang iisang issue. Ito ay kombinasyon ng korupsyon, kakulangan ng trabaho, hindi pantay na lipunan, at takot ng pamahalaan sa malayang pagpapahayag. Ang social media ban ang nagsilbing huling patak na nagpaapaw sa galit, ngunit ang tunay na ugat ay nakatanim sa dekada ng pagkukulang ng pamahalaan. Ngayon, nasa isang mahalagang yugto ang Nepal. Kaya ang tanong, makikinig ba ang pamahalaan sa tinig ng bagong henerasyon o lalo lamang ilalalim ang sugat ng isang bansang sabik sa pagbabago? Bago tayo dumako sa pagtatapos ng video, ay inanyayahan ko kayo na mag-comment sa video ito para ma-shoutout ko kayo. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita muli tayo sa mga susunod kong video. Ako si Mister Saliksik, sa bawat kwento at kaalaman ay huwag natin kalimutang magsaliksik.